Yan guys, papakita natin sa inyo kung paano mag-chop-chop ng one new one engine. Kaya wala man tayong helper, mayroong darating na helper guys na mas malaki pa sa atin. And guys, uh, nahirapan tayo magbaklas dahil kulang tayo sa tools. Kaya ayun, palo doon, palo dito, para lumuwag yung mga tornilyo natin. Tsaka pala guys, yung helper natin, expert yan. Galing magtanggal. Puro tanggal lang. Ayun oh. Alam mo kung sinong correct guys oh. Ayan oh. Lahat ng tinatanggal niya binibigay sa nakarib. Kaya ayun. Pero kahit pa paano guys, nakatulong naman. Kaya nagpapasalamat tayo dyan sa helper natin. Ayun oh, galing magbaklas. Very good. Ayun. Kaya nahirapan tayo magbaklas dyan. Ayun. Ayaw pa ma <laughs> ayaw pa masabihan guys. Ayaw pa magpaturo. Pag tinuturuan, galit pa. Pero kaya namin yan. Ayun oh. <clears throat> Kaya let's go, let's go. Kaya yun. Mahirap baklasin dahil yung tools natin kulang-kulang. Puro ano, puro dipalo yung gamit natin dyan. Pero kahit papaano natapos din siya. Kahit masakit yung wrist natin, kailangan natin magbuhat kasi ano, yun, may sumilip. Si Pogi. Akala ko tutulong sa atin yun. Kaya yun. Haba pala nito. Tama na yun.
Di, yan ka sa dulo, voice over mo yan. Mukhang tamad.
Grabe to guys. Kaya subaybayan nyo hanggang matapos yan.
Voice over lang dahil may na-copyright.
Kailangan natin i-upload pa rin to dahil copyright yung pag-upload natin yan.
Dahil nas, nasagap pa ni Lolo yung ano, yung may sound na kapiraso. Yun, yun. Nagbaklas tayo. Isang oras na doon pa rin. Ayun, oh. Yung helper natin, oh. Galing. Nakabaklas na ng ano, kapiraso. Ayun. Para matuto. Kung sinong magpagawa dyan ng sasakyan. Yan, tawagan nyo lang yan. Ayan, oh. Galing, oh. Galing magpaluwag ng tornilyo yan, guys. Kaya yun. Pagtiyaga natin isa-isa, matatapos din yan. Yun. Tiyaga lang para may nilaga. <clears throat> Yun yung kasabihan nila. Pag may tiyaga, may nilaga, pero sabaw na lang. Ha. Nandun naman lahat ang ano, ng vitamins sa sabaw. Ayun. Ayun guys, oh. Hirapan tayo magbaklas dahil puro di, ano lahat. Di palo. Kasi wala na tayong tools. Naubos na ng mas marunong sa atin. Kaya yun. Let's go. Ayun, oh. Puro di palo-palo na lang guys. Dahil yung gamit natin kulang. Puro sinsil doon, sinsil dito. Pero konting tiyaga lang yan. Ayun, binuhat na. Uy, tiningnan kung pwede pa. Parang hindi na yata. Yun, ang bigat. Uy, hinagis. Hindi na siguro pwede yan. Yung isa, uy. Parang pinersa yung isang tornilyo guys. Parang nahirapan yung isa. Yung helper natin. Parang ano. Uy, palo doon. Palo dito. Palo doon. Palo rito. Uy, palo isa-isahin mo yan para lumuwag. <clears throat> Matagal, matagal kasi yung stock yun guys. Kaya ano. Kaya kinalawang na yung mga ano. Ba, bawat isang tornilyo. Wala pa tayong power handle.
Wala na lahat yung gamit guys. Hiniram, hindi na nagsauli. Ganyan din daw guys, pag magpahiram ka, hiramin mo para bumalik ang gamit mo sa'yo. Pag hindi mo hiramin, hindi yan babalik sa'yo. Ganun yun. Kasi pag tanungin mo na kung gagamitin mo, tanungin ka pa, gamitin mo na ba? <laughs> Ganun yun. Kailangan pag may pinahiram kang gamit guys, pag oras na gamitin mo na, hiramin mo din yung sarili mong gamit para mabalik sa'yo. <clears throat> Ganun ang ano yan, technique. Gamit mo na, hiramin mo pa para bumalik sa'yo yung gamit mo. Kasi sa akin, pag may manghiram, patagal lang patagal, makakalimutan na. Kaya pag oras na gamitin, wala na tayong magamit. Kaya yun, tiyaga-tiyaga lang yung pagbaklas. Isa-isa sa isang oras. Yun yung isa oh, kanina pa yan dyan, hindi mabaklas. Nahirapan sa tumang kalisod. Ayun oh. Ano ba yung binabaklas mo dyan? Tulog siguro. Kulang sa gising. Gisingin mo, idol. Excuse me po. Oy, tinayuan. Oy, tinuwaran. Saan ba ang <laughs> dapat baklasin dyan, idol? Paluin mo pag hindi mo makita. Oy, nag-isip. Yun oh. Anong kinuha? Pag hindi kaya, martilyuhin mo. Oy, pinalo. Pinalo. Tulog. Kailangan gisingin. Ganun yung technique guys, pag matagal nang tulog yung tornilyo, dapat pinapalo para magising. Yun yung gawain ng mga ano, siraniko. Hindi yan gawain ng mekaniko, siraniko yan. Lahat ng ma matatanggal, sira lahat. Uy! Mhm! Tinuwaran. Sinisilip. Ano bang sinisilip nitong isa? Ayusin mo.
Hindi na ayos yung trabaho. Kanina pa siya dyan guys, wala pa yata natanggal. Yun oh. Naghahanap na naman. Uy, nagbaklas na naman siya. Oh, parang ano. Pag sa arawan, palaging panalo yan guys. Ang galaw marami pero yung binaklas wala. Hmm? Lahat binaklas. Pero walang natanggal kahit isa. Kaya shout out sa'yo. Helper nating maganda. Yan oh. Naghanap na naman siya. Oy! Martilyo siguro. Ay hindi. Mahaba yung hinanap. Ano naman sinusungkit mo? Mhm. Ano naman, ano naman kayang iniisip nitong sinusungkit diyan? Ayun. Kaya yun guys, uh, thank you pala for watching sa mga lahat ng videos natin, yung mga kabraso natin sa support. Thank you, thank you very much sa mga kabraso natin dyan. Uh, please support YouTube channel. Laking tulong ho yan sa ano natin. Pati mga basher natin dyan. Thank you for watching. Oh. Laking tulong ho pa rin sa atin yun. Kaya ngayon, let's go lang. Tiyaga lang. Ay, parang magpapahinga na tong dalawa na ere. Nag-iisip. O magmemerienda siguro. Ay, nagbaklas na ng ano, gloves. Uy! Parang magka-uwian na ere. Oo nga, parang mag-stop na ba? Time out na? Mhm. Time out na. Time out na siguro. Yung isa masipag pa rin. Oh, nabaklas niya. Kapag hindi kinakaya ng mga mahaba, kailangan yung martilyo. Ayun. Nabaklas niya rin. Parang may balak pa yatang may martilyo pa dyan. Kaya yun. Tama na yan. Tomorrow another day na naman. Uy! Si Machuman, parang may balak na siya. Ah, magpakain siguro ng mga alaga niya. Yan. Bukas naman, next, next day. Kaya relax. Oh, di pa nagkontento sa trabaho. Kaya, thank you, thank you. Ayun. Ang haba naman ng ano mo. Kainis to.
Bira na naggaganyan. twelve min twelve minutes pa.
Meron pa dyan.
Guys.